Ang kalagayan ng Sierra Madre, eh, talagang rusted na talaga siya na ship na inaground lang talaga doon para mamarkahan yung territory natin in response sa Mischief Reef na kung saan kinuha ng China sa atin. Yung mission namin talaga doon, yun yung dependehan yung area natin at i-report or magkanda kami ng surveillance. So sa loob ng 3 buwan, tipid tayo sa tubig dahil yun na, kung wala tayong tubig, mahihirapan tayo. Pagkakain tayo, wala tayong tubig. Tsaka yung sa pangsaing, gamitin namin, tubig din na fresh. Mostly talaga, nangingisda yung tropa ko. Loneliness talaga, ma-encounter mo dun eh. Yung family talagang iniisip ka lagi. Tsaka, yun wala silang ibang magawa kundi kailangan na lang nilang i-understand kung ano yung trabaho ko. Kasi alam naman nila na para sa bayan yung ginagawa namin. Pag makita namin yung China Coast Guard na nagpapatrolya sa vicinity ng Ayungin Shoal, hindi kami nawawala ng pag-asa or nalolo moral, kundi mas lalong tumitibay yung kalooban namin na yun, dependihan natin dahil atin ito dito. Makikita namin na talagang high-tech yung kagamitan nila. So yun, di pa rin kami nagpapatinag. Di bale high-tech sila, basta tayo, hanggat nandito tayo, eh, bantayan natin tong teritoryo natin, ay atin to eh.
Matapang ang sundalo. Kahit na hindi patas ang labanan, lalaban at lalaban sundalo. Kahit na walang laban, lalaban at lalaban. Mabigyan lang sana ng suporta, gamit, training, at exposure. Kaya yung sinasabing modernization natin ngayon ay napakaganda. Lalo na dahil sa administrasyon ni Presidente Aquino ay umaabante ang ating modernization.
Ang AFP Modernization Act or yung Republic Act 7898 ay ang batas na nilagdaan noong 1995 upang palakasin ang kakayahan ng ating sandatahang lakas.
The intention is to provide our armed forces the capability So that the AFP can effectively perform its mandated mission. Yung bigyan ng seguridad ang ating mamamayang Pilipino at ang ating bansa. Unfortunately, hindi na isakatuparan, hindi na-implement yung modernization under Republic Act 7898 ng 1995 na na-approve, but nag-umpisang mag-release ng pera halos 2002. And up to 2010, kung saan natapos yung 15-year period ng modernization, only about 10% o mga 31 billion pesos ang nai-release for the modernization. Halos hindi mo maramdaman yung modernization. So the need to extend yung amended modernization law ay nakita ng natin lahat.
Nilagdaan ng ating Pangulo ang Republic Act 10439 noong December 12, 2012. Ang batas na ito ay nagtalaga ng di bababa sa 75 bilyong piso sa unang 5 taon. Dahil dito, makakabili na tayo ng mga eroplano, helicopter, barko, at iba pang pangangailangan ng ating AFP.
Total na na-release yung unang batas, that was 15 years, 31 billion. From 2000, 2010 to 2013, umabot ng mga 28 yung additional na na-release. In a matter of 3 years, halos natumbasan niya yung nirelease noong 15 years. Lahat ng kontrata niyan matatapos during his term. Karamihan dyan, madideliver during his term. Yan ay hindi pa nangyari kahit kailan.
Malaking-malaking epekto sa moral ng sundalo, lalo na pag mabigyan mo ng magandang baril at balang pumuputok at mga gamit tulad ng mga fast craft at saka yung mga helicopter. Kasi ng mga unang panahon, wala pang modernization, magaling man yung sundalo, hindi niya magawa yung kanyang ma-accomplish yung mission niya dahil kulang-kulang ang gamit.
Na-inspire kami na may nakikitang bagong barko na acquire yung gobyerno natin dahil nakakatulong talaga. Mapadali yung operations dahil sa mga modernong kagamitan natin. Siyempre, unang-una, masaya talaga kasi supported ka ng government mo. So, maipakita mo rin talaga na kung ano yung mission namin, Yun talaga, ibubuhos din talaga namin.
Sa Marine Corps, dalawa ang pinaka-importanteng leadership traits. Yung leading by example and leading from the front. Itong dalawang bagay ay nakikita ko kay Presidente. Yung mga simpleng bagay lang na tulad ng hindi siya gumagamit nung wangwang, yung bang pag sinabi niyang huwag gawin, siya mismo ang hindi gumagawa. Yung kanyang pag-lead ng ating mga sundalo nung nagkaroon ng siege sa Zamboanga. Si Presidente mismo nang nagpunta doon para siguraduhin na maayos yung paglutas sa ating problema sa Zamboanga. Malaking bagay sa mga sundalo natin to. Makita nila yung liderato na imbis na komportableng nakaupo sa Malacanang, nandun sa Zamboanga, naka-t-shirt, nakikipagdiskusyon sa kanyang mga commanders para paano ma-solve yung problema.
Mga kasama, nandito ako para padama sa inyo na buong bayan ay kasama nyo dito sa napaka bigat na misyon na ginagawa natin dito. No? At kadamay nyo ako hanggang matapos natin itong sitwasyon na to.
Malaking bagay na alam namin yung nandun si President kasi nabuboost yung moral namin. Tsaka alam namin kasi na sinusuportahan kami. Nararamdaman kasi namin yung suporta doon sa ground. Wala kaming naging problema sa tubig, sa pagkain. Wala na kasi kaming time na magluto noon kasi kailangan namin ng lakas doon na kung ituloy-tuloy yung laban, kailangan namin ng lakas, kailangan namin ng tubig, ng pagkain. 17 days yung time namin doon na tuloy-tuloy yung engkwentro. Pati yung mga bala, hindi man lang kami nagka-problema na maubusan ng bala. Nabigyan kami ng mga equipment like yung mga force protection equipment kagaya ng vest, which is maraming nakasave ng lives doon sa mga tropa namin. Malaki yung pagbabago doon sa mga equipment. Maraming mga equipment kaming natanggap na which is nung platoon leader ako, hindi ko pa nakikita. Kung wala siguro yung mga yon, hindi kami magsasucceed doon sa Zamboanga Siege na yun.
Sa ating mga sundalo, tatlong equipment ang napakahalaga. Una, yung mobility requirement. So, pinag-uusapan natin dyan, yung mga sasakyan. The term of President Aquino, about 200 mobility vehicles, yung sasakyang panlupa ang ating nabili. Pagdating naman doon sa mga sasakyang panghimpapawid, kailangan natin yung helicopter. Ang sundalo natin ay kung napapalaban sa operation, siyempre very uneasy ka kung wala kang na helicopter na immediately magdadala sa iyo sa hospital kung ikaw ay tinamaan. Ang isang importante sa kanila yung communication equipment. Ito yung mga radio equipment.
And then of course, yung capability to shoot. You can move, you can communicate, and you should be able to shoot the enemies. Assault rifle, for example. Wala akong natatandaan during the past, yung mga past presidents na nakabili tayo ng assault rifle. Nagkaroon tayo ng kontrata with Remington para sa delivery ng about 50,000 assault rifle. And dahil ang ating mode of procurement ay napakaganda, public bidding, yung ating budget for 50,000 assault rifle ay makakabili ng 70,000 assault rifle dahil napakalaki ng ating naging savings. On top of that, definitely, mas marami yung housing projects na nagawa ngayon. Napakahalaga niya sa ating mga sundalo. Ay, ano bang pagkakaiba ng sundalo doon sa ibang tao? Pare-pareho lang yan ng needs. Yung maprotektahan ko yung aking pamilya.
Sa ngayon po, nasa 54,449 na abot kayang tahanan na ang ating naipagawa para sa mga miyembro ng ating mga uniformadong hanay.
President PNoy, maraming salamat dun sa mga suportang ibinibigay niyo sa kasundaluhan.
Sa ating mahal na presidente, nagpapasalamat din kami. So masaya yung AFP sa mga ginawa niyang programa.
Batid ng inyong gobyerno, nakabahagi kayo ng lipunang inyong pinoprotektahan. Ang pangangailangan ng karaniwang mamamayan ay isa ring pangangailangan ng ating mga kawal ng bayan. Sa pagtugon nga po sa mga pangangailangan ito, ang masasabi ko, malayo na tayo sa nagis ng sistema kung saan ang mismong nasa frontline na napagtatanggol sa bayan ay sila pang huling natututukan ng pamahalaan. Malinaw po ang naghatid sa atin sa puntong ito. Ang kahandaang ialay ang ating sarili para sa kapakanan ng mas nakakarami. Sa panahon ng kaguluhan o matinding delubyo, alam ko magsisilbi kayong sandigan ng lakas at katatagan ng sambayanang Pilipino. Sa panahong malapit kayo sa peligro at malayo sa inyong pamilya, umaasa akong mangingibabaw ang inyong tibay, profesionalismo at tiwala sa Poong Maykapal. Tiwala akong sa mga susunod na pagsubok na haharapin ng ating bansa, nariyan ang mga sundalong ikararangal ng lahing bayani sa diwang wagas. Nagmamalasakit, nagsisilbi at kasama nating humakbang tungo po sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran para sa lahat.